Ang sabi nga ni Kagurangnan sato, ayan, ano eh, ang sino mang naghahanap ay makakatagpo. At ang sino mang, ano, kumakatok ay pagbubuksan. At ang sino mang humihingi ay pagbibigyan. O, ayan ang sabi ni Kagurangnan. So, nangyari, naglakaw-lakaw ka dyan, nagsisirot ka, may nahiling ta ka, sabi ko, narumduman ko kang panahon, naggibo man ako kaya, nagwagwag man ako. So, kaya, tinatawan ta ka ning, ano, ning, apod kayan, bagas. Para sa imo. Ano, di ka lang makalingaw sa Kagurangnan. Ano po? Ayan ang
Sa oras na 'to, mga idol, mayroon tayong nakita na isang laki na pumunta dito sa aming palayan. Ayan. At nakita ko 'tong sako na 'to na may lamang palay at saka isang bag. So, ayan. At habang minamasdan ko siya kanina ay talagang nakakuha pa siya ng mga palay dito sa imbak na mga dayami. So, pupunta natin si Kuya dito sa pangalawang imbak, pangalawang tumpok ng dayami. Ayun si Kuya at nagsisirot o nagpumupulot pa ng mga natitirang palay. So, tanungin natin siya. Ayan. Nasorpresa si Kuya nang tinanong ko dito. Ayun na nga, itong nakikita niyo sa video na 'to ay ito yung proseso kung paano niya kinokolekta yung mga tira-tirang mga palay dito sa tumpok-tumpok na dayami. So, ang tawag dyan sa nakolekta niya is malampayan sa Bicol.
Hello, hello mga boss. So, good morning, good morning. So, andito na naman si Reyca for today's video. Ayun, meron tayong nakita, mga boss, na isang tao na pumunta doon sa aming mga waste. Actually, hindi naman waste. Yung finish product after mag-ani, mag-thresher ng palay para hiwalayin yung palay doon sa dayami, doon sa mismong palay, di ba? So, sa pinaka-latest na ginagawa ngayon is gumagawa ng harvest, nag-harvesting o gumagamit ng harvester. Ayun. <laughs> Palpak. So, ayun. So, ngayong araw na 'to, kasi nakita natin si Kuya andun sa, ano, doon sa mga tumpok-tumpok na mga dayami ng after na mag-thresher kami. So, actually, pang-limang araw na ngayon. So, ibig sabihin, nakatambak na yung mga dayami dyan.
So, pupuntahan natin kung bakit niya ginagawa yon. So, konting interview lang, ano. So, sasabi ng tito ko, ang tawag daw dyan is technician. Kasi, ewan. <laughs> Kasi kinukuha yung mga tira-tirang palay. At isa pa yung ano, nagsisirot. Ayun. Yung isa pa is nagwawagwag. Yun, nagwawagwag. Yun. So, punta na lang natin. So, tingnan natin kung anong ginagawa niya. Yun, let's go! Kita niyo yun? So, baka matakot tayo eh. Ayan. So, ayan siya. So, pumunta na siya dito eh, dito sa dayaming ito. Pero ito, kinuha ko na pong mga ano dito, yung mga laman dito. So, kinuha ko na dito kasi dinala ko sa pato. So, ito hindi. Ayun oh, busy siya. So, hindi muna natin istorbohin. So, ito yung ano, ito yung nauna niyang ginawa. Ayan oh. Yan. So, estimate ko mga 4 kilos. Ayan. Ayan yun yung ginawa niya kanina. So, winagwag nito. Yun, nagwagwag. Yun, nagwagwag. So, ayan. Punta natin si Kuya. So, hindi niya pa alam na palapit tayo sa kanya. Ayan. Kuys! Uy! <laughs> Tara, kumusta? Anong ginigibo mo?
Sirot ng parong.
Sirot? Makakuha ka pa kaya? Nakakuha pa man.
Ano man?
Kayo, taga saan ka?
Ano yan?
Ah, ano yan? Ano pangalan mo? Manoy? Ha?
Richard.
Richard. Oh, ako si ano? Si Ray. Okay. Sako, kami nagpaani, di nailing ta kasubago. Sabi ko, ginibo ko man yan dati, magsirot. Kaya lang ngunyan, nakailing naman ako, ika. So, magpa-ano-ano muna ako ng init para magdulok sa imo. Ayan. So, ayan si Kuya Richard. Si Richard pala to, taga ano yan. So, Kuya Richard, ilang taon mo nang ginagawa yan? Ha?
48 na ako.
Ah, di 48 years naman. Aki ka ba? Yun ang ginigibo mo? May pamilya ka na?
Ano?
Ah, okay. So, ano apod kayan sa imo?
Parawagot. Sabi ni Uncle Subago, na tatigapot ko. Sabi ko, "Ano apod ngani ki Uncle?" Sabi niya, technician. Ang saro ba sa naman niya, technician. Technician. Tapos ito pang saro, parasirot. Yan, parasirot. So, sa madaling sabi, Manoy, iyan, sarong arog kaning tumpok, nakakapira ka man na kilo, estimate lang? Ah, okay. Pag dakol, dakol makakua. Pero sa ngunyan, itong duman sa kilo, itong kilo, ano duman, oh? Naka-estimate mo, pirang kilo ito?
Mga kabang lata.
Ah, kabang lata. Di, mga maglaog mo na sa 20? Hindi. Mga 10. Ah, kabang lata, di mga, sabi ta, 3. 3 kilo.
Mga, ano yan, 7 kilos.
Ah, 7 kilos. Ayos, ah.
Mga 14 kilos ang lata.
Ah, okay. Tapos paroy na yan. So, anong gibon mo kaya pagka, ano mo, pag nakuha mo na? Ipipisar mo o? Ah, pisar. So, sa madaling sabi, Manoy, ta kadakulon digdiyo, actually, pang ano na ni, pang sarong semana na ni, ining nakatambak digdi, ta ngunyan ka lang nakadigdi. Nagparaikot ka na.
Oo, sakali lang na.
Ayo. So, sabihin, Manoy, ang ining ano, ginigibo mo, napagkuha ng pamang kwarta, no? Ayos. Kung sabihin, Manoy, duman, oh, nainot ito samo, duman sa may inutan, pwede ka pa makakuha duman. Nin paroy. Ah, kung sabi, bako lagi kang parasirot. Ah, okay. So, digdi, yan, oh, baka may makuha ka pa dyan, di ko lang sure. Kinuha ko na yun, ay. Dito sa ako sapato. So, pag na, ano, halimbawa na ipinasar mo yan, maaboton man pira? Arog mo yan,
450 na siguro.
Ah, maray na. Di, sarong aldaw, kung maipisar mo yan, 150, ano? Ano yan, di namin ang tigihiling na arog yan, maitom na kaya.
Hindi man, para
Ah, okay. So, yan. Ngunyan, Manoy, ta pasensya ka na, ta ininutan ta ka para sapato. <laughs> At least, igwa man na ano dyan. Igwa pang makukuha dyan na iba, ano? So, halimbawa, ano, halimbawa,
Di ko pa mga
Ah, di pa, di mo pa ipisar yan.
Dagdagan ko pa mga sana.
Ayo. So yan, okay na yan.
Hindi pa, linigan ko sa room.
Ah, nilinigan pa.
Ah, ano ko?
Ah, okay. So, ihalo mo na yun naman. Ayos pala. Pira aki mo?
Ano?
Ah, lima aki mo. Ano, lalaki, babae? Halo-halo.
Apat na lalaki, babae.
Ah, apat na lalaki.
May college na ako, dyan sa Pilipinas.
Anong kurso?
Criminology.
Ay, pulis. Ayos ah. Criminology pala. Di mga pulis. Ano apelyido?
Mababaw.
Mababaw, o. Ako kaya, ano ako? Pulis man ako. Kaya ayos yan, tama yan. Diyan mo na makukuha ang pag-asenso sa aki mo. Kaya tama yan, dikit na sakripisyo, no? Ano man tiga-advise mo sa aki mo? Ano man tiga-advise mo sa aki mo para ano, habang nagkaklase?
Hindi mo lang ito tama na sa kuya.
Para makaklase. Ayun.
Hindi na ako, hindi ko muna ako.
Ayun.
Wala niya.
Ayos. So, ini, tapos ka na.
Hindi mo na.
Ay, ano pala ang teknik mo pag ano, pag nag-check ka ng ano, kang ano kaning tumpok na, ano pag kani? Dayami. Paano mo pig-check ay na may makukuha ka? Paano style mo?
Pigili ko ba kung may nagtikrag na paroy?
Ah, pag tigtig, sige daw, pasampol daw.
Meron kaya, pag hindi ako nagtikrag na paroy, alam mo na.
Ah, okay. So pag mayo ka na, lipat ka na. Ay, madali lang pala. Okay. Ayos ah. Di ngunyan, pauli ka na.
Ah, dumatal ko.
Ayaw. O di, araw ka na eh. May gawa ko duman bagas nga eh. May bagas ako duman sa auto. Itatao ko sa imo ta nailing ta ka eh. Kumbaga, itong para, itong duman na makukuha mo, sa duman, kwintada ko, itatao ko na lang sa imo. May bagas ako sa auto, itatao ko sa imo. Basta magdiba ka duman sako. Ano? Kaya ako duman si bagas. Ha? Pero hindi ka na mag-agi. Sa kuya, yan oh. May lagbasan man dyan. May lagbas dyan. So, pira ka na, no? Pira ka na yung sige mong hugbag? Anong ginigib mo pa?
Karpintero na ako.
Ah, nagkarpintero ka? Dapat ko ta pala, nagdiyan ka, oh. Naghanap akong karpintero kaya naggibo yan, kulo ka ning manok. Nakuta na, ikaw na nagtrabaho. May cellphone number ka? Ay.
Ako kumarang ko, may mga para sa cellphone.
Ah, okay. So, gabos na aki mo, nagkaklase. Tapos, ayan, mato among criminology. Babae, lalaki?
Lalaki.
Ayos ah. O yan, mga manok ko, yung nakinabang ka man. <laughs> Ano ba yan? Itong, dahil itong pigkukuha mo. May apod ba kayo? Hindi ko. May ampayan. Oo.
Kung ano ko si kinuha ko na si bagas ko ta. Sabi ko, ano, sige na. Ito ako na lang sa imo. At least, tabang naman. Takuanon ko lang. Sige ka lang. Ay, bago kong ano, barkada. Yan. Ano to, eh? Mana, mana, Richard, tamak ni Richard. Pakay, di, oh. Oh. Coke, diyan na.
Nanganga ko, sir.
Ah, o, tinapay.
Nagnaw, nag-init na.
Ah, di pala. Bawal yan. Oo, yun na lang, oh. Yan, tuga ko sa imo, dyan na. Oh.
Kasain ka mo, Noy?
Taganan po.
Ay, ano yan, duman?
Oh. Ini, ito ako sa imo, bagas. Oh. Ano yan? Siguro mga 5 kilo ata yan, oh.
Salamat, sir.
Oh, ayan.
Ano yun?
Oh, magbalon ka ning ano, habang naglalakaw-lakaw, tinapay. So, Manay, ang advice ko lang sa imo, padagos lang yan. Ano? Kaya ka masupog, tayo man ang kinabubuhay mo pa lang. Karakarpintero, tapos ano pa to? Pagwagwag, pagsirot, ano, di ba? Maging technician. Ano? Sana makatabang yan sa imo, ano?
Salamat, sir.
Abot kini. Mabusog man lugod ang sa imong ano. Ang sabi nga ni Kagurangnan sato, ayan, ano eh. Ang sino mang naghahanap ay makakatagpo. At ang sino mang ano, kumakatok ay pagbubuksan. At ang sino mang humihingi ay pagbibigyan. O, ayan ang sabi ni Kagurangnan. So, nangyari, naglakaw-lakaw ka dyan, nagsisirot ka, mo inahiling ta ka, sabi ko, narumduman ko kang panahon, naggibo man ako kayan. Nagwagwag man ako. So, kaya, tinatawan ta ka ning ano, ning, kapag yan, bagas. Para sa imo. Ano, di ka lang makalingaw sa Kagurangnan. Ano po? Ayan ang pinaka the best. Ini pala nang sakuyang esposa. Si Gigi. Obi, si Manoy Richard.
Iyo.
Ano si apelyido niya, Manoy?
Mababaw.
Mababaw, yan. Good luck, Manoy, sa ano, sa imong pag, ano, mga journey sa buhay. Sana magkaigwa kaming success sa buhay sa paagi kan sa imong mga aki, sa paagi kan pagsakripisyo mo. Ano? So, ayan. Thank you, Manoy. Si Reyca ini. Yan, si Ray. Salamat na maray. Ingatan ka sana ni Lord palagi, ano. Yan. Ano masabi mo pala?
Salamat sa tinao mo, sir.
Bagas. <laughs> Eh, okay lang yan. Salamat man sa imo. Ano, ugma lang ako sa imo ta grabe lapigot mo doon. <laughs> Kaya sabi ko kay agom taon ta kaning ano, bagas. Ayan.
Okay, sir, mo.
Okay, sige, ingat, ingat. Okay.
Ilag mo sa bag mo, tama.
Ilag mo sa bag mo, ta baka mapusi pa.